At 29 and I find myself wondering.
Guys, kagigising ko lang. <laughs> Ay, hindi pala, kanina pa ako nagising. Nag-edit pa ako. Tapos, tataas ko lang tumawag sa family. 1 hour kami nag-usap. So, ayan, alas 5 ng hapon. Inabot na ng alas 5. Kakain pa lang ako, guys. Ayan. Parang intermittent fasting na to. <laughs> 16 hours <laughs> bago kumain. Amoy ano ah. Amoy tuyo. Ito guys yung ano ko. Yan. Yan po yung ulam ko. Yung niluto ko nung isang araw. Tapos ito nung isang late yung ano oras. <laughs> Oras ng kain. Hindi, hindi. Intermittent fasting to. <laughs> Intermittent fasting. Yan. Hindi ako nakakuha ng plato. Ayoko nang bumalik doon. <laughs> Ililipat na lang natin ito. Ito gagawin kong plato. So, let's prepare our meal for today's video. Where's my ano? Timpla muna tayo ng kape, guys. Asukal. Kunting asukal lang. Kasi nakakahina ng immune system ang asukal. Sabi ni Doc Atoy.
Ha?
Sabi ni Doc Atoy.
Mm.
Nakakahina ng immune system ang asukal.
Well,
Kahit nga dapat itong creamer, dapat wala eh. Dapat pure lang na kape. Next time, pag naubos ko itong creamer, coffee na lang ako.
hindi kasi pagka ano, pagka yung black coffee, mas maganda daw talaga. Tapos konting asukal lang.
Mamahalin ang black coffee, no? Saan ba? Ano?
Hindi, yan, yung ganyan lang.
Ito. Ah, ito ba?
Pagka kunwari umorder ka sa ano, pag sinabi mo black coffee, eh, ibig sabihin nun, walang asukal.
Ah, yan ba yun?
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Brown coffee. Akala ko kasi brown coffee.
<laughs> Hindi. Ano lang, may iba lang naman sa mga, kung sa ano, sa mga restaurant, pag umorder ka ng, pag sinabi mo black coffee, masarap na kape lang talaga yung ginagamit nila.
<laughs> Ito si Winnie wala talaga mga... Ah. Ah.
Pero pag
Ayan, nasa utak ko pala black chocolate. Ano yun? Chocolate? Ah, dark chocolate.
dark chocolate, eh kasi pag black coffee, ibig sabihin walang asukal.
Oo.
Pero pag, ano ka, di ba ang tanong minsan lahat, ano, black coffee o with creamier or with milk o ganun.
Oo.
Tas, kaya yung iba, ang mga sosyalin, sabi, ano, nagpapa-add ng sugar.
Ayun pala yun.
Kasi, pero yung sugar na binibigay, yung mga sachet lang, kasi wala talagang asukal yung ano nila.
Oo nga. Kailan ba yun ang sapal? Yung ano ka? Ay, nakailang asukal yata yun.
Mm.
So, sobrang pait.
Kasi pag black, pag coffee talaga inano mo, ganun ang ano nila. Tapos, ang bibigay lang sa'yo, may maliit na gatas.
Sobrang pait. Oo. Nakailang ako pala. Grabing.
Kasi wala talagang asukal ang kape nila.
Oo. Grabing pait.
Pwede ka naman humingi ng asukal din.
Oh. I woke up like this. Pasensya na kayo sa ano ko. <laughs> Wala ko ginagawa. <laughs> Sorry. Yan talaga. Tinatamad ako. Didiretso ako ng ligo mamaya. Kain tayo, guys. Ito yung foods ko for today's video. Ito yung foods ko. Tapos, ito yun naman yung pinapanood ko. Ah, o, diba? Si Inday Korea. Kain.
<laughs>
<laughs>
Kain lang.
न जाने कब कहाँ कैसे हमें यकीन हो गया
Okay pa naman yung gata.
कि एक मील का पत्थर मिल जाए तो दूसरे की रेत में पकड़ा।
Kaso sobrang anghang na. Umano na yung sili.
रातों में जाग जाग कर।
Ano, 8 na. So, maliligo na ako. Inom muna tayo ng tubig. See you later, guys.
Gabi na guys dito sa Dubai. Time check, 7:40 in the evening. Katatapos ko lang maligo. Sinuot ko na yung mga regalo ko sa sarili ko. Twinks. Twinks. Ganyan talaga yan. O, diba? Pamain sa may gusto. Let's apply our cream. Ay. Or many cream. The anti-melasma cream. Blast and black. Diba? Medyo kuminis-kinis yung face lock natin. Dahil sa mena. Mena lang palang susi eh. Gumamit pa ako ng iba. Mura na. Effective pa. Diba? Actually, itong damit ko guys, yung na-request namin is Mickey Mouse na black. Nung na-receive na namin, galing sa dineliver na, ganito na itsura. Ganito yung natanggap namin, hindi ito yung in-order namin eh. Hirap talaga pag online.